Entry six, mas lumaki pa ang pamilya ko, sumama sa amin ang dalawang kapatid na babae, sina Luna at Ella. Ngayon ay mas buhay na buhay ang aming bahay, na puno ng mga tunog ng tawanan at amoy ng bagong lutong pagkain. Malaki ang mga mata ni Luna, at si Ella naman ay may pilyong ngisi na nakakatunaw sa puso ko. Gusto kong maglaro sa kanila kahit sila ay maliit pa para maunawaan ng marami. Entry seven, nakatapos ako ng elementarya. High school na ako ngayon. A, A, mas malaking paaralan na may mas matatandang mga bata at mas mapaghamong mga paksa. Medyo kinakabahan ako, pero excited din ako sa mga bagong adventure. Sana ay magkaroon ako ng maraming bagong kaibigan at matuto pa tungkol sa mundo. Nagsisimula na rin akong mag-isip kung ano ang gusto kong gawin sa buhay ko. Entry na walo, sumapi ako sa simbahan sa San Pedro City. Napakapayapa at nakakaengganyo, na may mga stained glass na bintana na kumikinang sa sikat ng araw at isang koro na kumakanta ng magagandang himno. Mahilig akong kumanta sa choir at tumulong sa grupo ng mga bata. Pakiramdam ko ay bahagi ako ng isang bagay na mas malaki kaysa sa aking sarili, isang komunidad na nagbabahagi ng aking mga halaga at sumusuporta sa aking mga pangarap. Entry nine, isa akong guro ng grupo para sa maliliit na bata sa simbahan. Gustong-gusto kong turuan sila ng mga kanta at kwento. Pinagmamasdan ang kanilang mga mata na kumikinang sa pagtataka at ang kanilang mga mukha ay napapangiti. Napakasaya na makita silang natututo at lumago, na malaman na gumagawa ako ng pagbabago sa kanilang buhay. Sabi ni Mama Big Sister na ako ngayon, at kailangan ko siyang alagaan. Ituturo ko sa kanya ang lahat ng nalalaman ko tungkol sa mundo at tungkol sa pag-ibig. Please subscribe, like and share. Salamat!